Uy, dako yung. Sige, dali ayong. Kay dako. Dako, dali ah. Oh, ang ganda naman. Dawi siya oh. Laki.
Kuraday guys, kuraday. Kuraday. <laughs>
Kuraday.
Yan mga kayuski, first cuts. Kuraday, no? Thank you Lord sa blessings guys. Yan mga kayuski. Burn fire pa. Yan mga kayuski. Inabot na tayo ng dilim mga kayuski, no? At maghintay ng kagatan. Kaya hanggang alas 7 na lang tayo mga kayuski. Good morning mga kayuski. For today's video mga kayuski, balik fishing adventure tayo, no? Time check is alas 11 ng umaga mga kayuski. At panibagong araw, panibagong vlog tayo mga kayuski. Kaya samahan nyo kami mga kayuski sa aming hanggang sa dulo, no, sa aming fishing, pagpipishing adventure. Pero bago yan mga kayuski, sa hindi pa nakapag-subscribe, sana isubscribe nyo ang ating munting YouTube channel at hit the notification bell mga kayuski para updated tayo palagi sa videos na ating upload mga kayuski natin dyan, no? Dahil sa pamagitan ng inyong suporta mga kayuski ay malaking bagay na yun, no, para sa aming mga munting YouTube creator. Okay guys, magkita-kita tayo maya doon sa spot. Yan mga kayuski, nasa area na tayo guys at makapag sit up na tayo ng isang ano natin guys, gamit. Maya ang akin na naman mga kayuski, sit up natin. At sana samahan nyo kami mga kayuski sa aming fishing, no, dahil maganda ang climate guys. Oh, walang hangin. Kaya sana may dawi mga kayuski, no? At sana kampi natin ang biyaya ng karagatan mga kayuski. Okay. Update lang tayo maya mga kayuski. Yan mga kayuski, first hagis, no? Okay, first pa video. Sana may dawi guys, no?
Dito tayo mga kayuski. Okay guys. Success, no? At yan ang ating gamit mga kayuski. Oh. At ang isa maya mga kayuski, sit up na rin natin. Sit up na ang lahat, no? At nakahagis na tayo guys. Kaya abangan na lang natin ang dawi mga kayuski. At bago yan mga kayuski, shout out pala sa mga supporters, subscribers, no? Shout out sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel mga kayuski. Yan, dawi tayo mga kayuski. Taro nga mga kayuski. Ano kayang isda to?
Tutok na ba na, ana?
Oh, diri sa kuha ba? Na.
Ana, ana.
Oh. Atay ga. Tataro nga mga kayuski. Umuha man na kayo ko.
Kana.
Na. Yan mga kayuski. Tapos sa kuha na sa isda. Oh, dawi mga kayuski. Dito sa isda, dito sa isda ba ito?
Nawala. Oh, gani, sige na.
Ikaw ra may nagtan-aw sa isda, wala makabagtan-aw sa
Uy, dako yung sige dali ayong. Kay dako. Dako dali ah. Oh, ang ganda naman. Dawi siya oh, laki.
Kuraday guys, kuraday. Kuraday. <laughs>
Kuraday. Laki-laki boy.
Anak ko magkuan ang anak. Di kay ikaw rin nagtan-aw.
Tan-aw ko isda kung dako kay ba.
Okay mga kayuski. Thank you no. First cut, kuraday. Oh.
Natin dali natin, dali natin.
Ah, ito dalian. Dito ka. Ay, dito na ka. Yan mga kayuski. First cuts. Kuraday no. Thank you Lord sa blessings guys. Sana may kasunod pa ito guys. Oh. Mga kayuski. At ang aking kasama mga kayuski ay wala pa. Yan mga kayuski. First cuts no. Ano? Isdang kuraday sa tawag sa hapon guys, kuraday. Pero sa atin parang ano siya mga kayuski, may kahawig sa tilapia. Pero mas masarap siya. Thank you Lord sa blessings na binigay mo sa amin no, mga kayuski natin dyan. At abang-abang lang mga kayuski sa mga kaganapan. Okay.
Patuloy pa rin tayo sa ating fishing adventure guys. Medyo nakahuli na tayo ng isang piraso mga kayuski, isang piraso. Kaya asahan natin na may susunod kasunod pa ito mga kayuski. Kaya abang-abang lang guys. Mga kayuski, hindi pa nasundan guys, no? Kaya hintayin natin ang segunda. Sure tayo mga kayuski na may segunda to. Dahil iba ang pakiramdam ko ay. Really? Abang-abang lang guys sa mga kaganapan ngayong araw na to mga kayuski. At ulitin ko, shout out sa lahat ng solid supporters mga kayuski, subscribers, no? Okay. Wala pang nagparamdam guys. Kaya huwag kayong mainip guys, no? Dahil sisikapin natin ba na may mahuli. Pero kahit anong sikap mga kayuski, kung talagang wala, ay wala pa rin, no? Pero okay lang yan guys. Dahil ano naman tayo, no? Nag-effort ba? Okay mga kayuski, abang-abang lang. Wala pang segunda guys, no? Yun lang nag-iisang kuraday. Kaya tiis lang tayo guys at pahinga muna. Yan mga gamit ko guys, oh. Kain. Yan. Okay. Mga kayuski, baka maya-maya ay may dawi mga kayuski. Update tayo maya guys. Yan mga kayuski. Ang hina ng kagatan guys. Antayin natin maya ang dilim mga kayuski para baka may mga isdang bato ba. Kaya abangan natin ang pagkagat ng dilim mga kayuski. Abang-abang lang tayo guys. Right? Tiis lang tayo guys, no? Dahil medyo wala pang signal. Kaya tiisin natin guys. Baka maya-maya pa to pagkagat ng dilim mga kayuski. Pa high tide na guys, pero ito ang hinahantay natin, ang high tide, pero wala pang signal guys ng kagatan. Kaya ito pa rin tayo guys, no? Naghihintay kung kailan. Siyempre hintay tayo guys dahil tayo ang nangailangan ay. Okay guys, update lang maya pag may sibad mga kayuski. Yan mga kayuski. Time check, alas 4 na ng hapon mga kayuski. At ganun pa rin mga kayuski, no? Wala pa rin kagatan. Medyo malamig na mga kayuski. Kaya magtiis lang tayo guys sa loob ng 2 oras. Dahil pag dating ng 2 oras, kung wala talagang kagatan guys, uwi na tayo. Okay mga kayuski, update lang tayo mamaya. Yan guys, alas 5 na ng hapon mga kayuski. Grabe, wala pa rin guys, no? Kaya magtiis pa tayo guys mga 2 oras. Update lang tayo maya mga kayuski. Yan mga kayuski, malapit ng dumilim, no? At subukan natin ang night fishing guys, baka sa gabi sila ba. Kaya abangan nyo mga kayuski. Kasama ko mga kayuski, oh, pasilpon-silpon lang. Time check guys is alas 5 na guys, no? Malapit na ang dilim, no? Paano tayo? Yung paugat tayo kung sa Bisaya pa mga kayuski hanggang alas 7. Para malaman natin guys kung may isda ba sa gabi. Ganda sa gabi mga kayuski dahil isdang bato ba. Kahit mga kayuski, sana may kagatan sa gabi mga kayuski, no, para sulit ang ating pag-antay. At shout out sa inyong lahat mga kayuski, sa lahat ng ating mga solid supporters, subscribers, sa lalong lalo na sa mga kababayan nating OFW. Thank you sa inyong lahat mga kayuski, no, sa walang sawang pagsuporta. Sa hindi pa nakapag-subscribe mga kayuski, sana i-subscribe nyo ang ating YouTube channel mga kayuski. Lalong lalo na sa bago pa lang nakadalaw sa ating munting YouTube channel guys. Sana suportahan niyo ang ating munting YouTube channel. Okay guys, Yan mga kayuski. Sit up na tayo ng ano, ng ating mga ilaw. Kaya sana mga kayuski may kagatan guys, no. Abang-abang lang guys. Inabot na tayo ng dilim mga kayuski, no. At maghintay ng kagatan. Kaya hanggang alas 7 na lang tayo mga kayuski. At time check alas 5. So may 2 oras pa guys. Okay mga kayuski. Patuloy pa rin tayo sa ating pagpipising guys. At sana kahit isang piraso ang ating mahuli guys. Tama na, pang ulam ba. Kaya sana meron guys, no mga kayuski. Sana kampi natin biyaya ng karagatan mga kayuski. Right mga kayuski. Sigurado ko pag sa next pindot ng GoPro, dawi na mga kayuski.
Paano masabi?
Time check guys, alas 5:30, 5:30. Kasama natin guys, oh, andun. At wala pang ano mga kayuski. Grabe ba? Okay mga kayuski. Ha? Shout out sa inyong lahat, no, at ingat po kayo palagi dyan mga kayuski. Time check guys, alas 5:30, 5:30. Kasama natin guys, oh, andun. At wala pang ano mga kayuski. Grabe ba? Okay mga kayuski. Ha? Shout out sa inyong lahat, no, at ingat po kayo palagi dyan mga kayuski. Mga kayuski natin dyan. Hindi madala sa ano mga kayuski, no. Hula-hula. Dahil wala pang nagparamdam guys mga kayuski. Ay, ganun talaga mga kayuski ang buhay. Galaw-galaway natin guys, baka kulang sa galaw ba.
Okay mga kayuski, update tayo maya. Wala pang resulta guys. Time check. Lagi lang tayong mag time check guys. 5:43. 5:43 ng hapon mga kayuski. Pero dito sa amin madilim na. Maliban sa madilim, malamig na. Kaya balot na balot tayo guys, no. Pero sana may dumawi mga kayuski para sulit ang ating paghintay ng lamig. Okay guys, abang-abang lang maya. Yan mga kayuski, pain tayo guys, pain. Dahil kailangan pain guys, dahil hindi matapang ang isda. So, ganito lang magpain guys, no. Yung hipon ilagay sa kawil at ang kawil ilagay sa hipon. Vice versa lang guys, no. O, di ba? Dublihin natin guys para dahil medyo lata na ang hipon ay, kaya dubli. Tatlong kawil to guys, tatlong hook, no. At ang hook mga kayuski, kahit matanggal pa ang hipon ay may ano naman, may ribbon, kaya goods pa rin, no. Dahil ang ribbon nito ay first honor. Tarong og kayong nya, lagyan ng ano, pampasabog. Budget lang guys kay yan mga kayuski. Time check, mag alas 7 na guys. Pero ganun pa rin guys, no. Hanggang alas 7 lang kami mga kayuski. Kaya uwi na kami maya. Pag dating ng alas 7, uwi na kami mga kayuski. Good evening po sa inyong lahat. Ay sa amin dito mga kayuski, madilim na, no. Kaya good evening po sa inyong lahat, no, mga kayuski. At ganun pa rin guys, walang segunda, no. At maya maya uwi na kami mga kayuski. Alas 8. Kanina alas 7, ngayon alas 8 mga kayuski, extension 1 hour. Right mga kayuski. Dahil bukas ay mag ano tayo, punta tayo ng flea market guys bukas. Okay.
Ang kasama namin dito mga kayuski ay palaging dawi ba? Kami mga kayuski wala. Bakit kaya ito mga kayuski, no? Anong dahilan? Mga kayuski, abang-abang lang guys. Time check is 8:44, no? Sigurado mga kayuski, uwi na kami ngayon. Dahil wala talagang ano, paramdam. Kaya uwi tayo ng maaga guys. Okay. Yan mga kayuski. Tapos na ang fishing adventure natin guys dahil ano, wala talagang kwan. Isa lang ang huli natin mga kayuski, no? Ito. Kaya thank you Lord sa blessings. Kahit mag-isa lang. Biyaya pa rin yan mga kayuski. Malaki. Mga one half. Okay mga kayuski. Hanggang dito na lang ang aming pagpipising mga kayuski. At sa lahat ng ating solid supporters, subscribers, ako po ay nagsasabi na to God be the glory, keep safe ug amping tang tanan.